Naghahanap ba kayo ng masarap na foodtripan na hindi na kayo mapapagod magluto na pwede nyo agad-agad puntahan, mga boss? At dito yan sa S.m City Tanza. At dali-dali nga kami pumunta kasama ang dalawa kong anak para maglibang, magala at mag food trip. At dito sa S.m Tanza ay hindi lang marami pa din paglaruan ng mga bata. Marami dito pagkakainan kagaya nitong KFC, Scored Smokehouse, mga boss. Tapos meron din silang Bonchon, Sax Burger, Subway, Classic Savory, Jollibee, syempre hindi mawala, Chowking, Greenwich, at maraming marami pang iba. At dito na kami pumunta sa food court kung saan maraming pagpipilian pagkain. At dito rin nakatambay ang mga estudyante at iba't ibang mga napunta dito. At dito nga ay napili namin na kumain dito sa kain na marami pagpipilian. Kagaya nitong lumpiang sariwa, inihaw na barbecue, inihaw na liempo at inihaw na manok. Meron silang binagoongan, kinilaw, bopis, sisig, sinigang na ulo ng salmon, pakbet, Bicol Express, bopis, pork steak, nilagang baboy. Pero meron din silang mga lechong kawali, mga bossing. Ay, order na ako ng pansit na nagkakahalagang 125 na may kasamang lechon. Sinigang na pork chop na may sisig na 185, tapos meron pritong pork chop na 90 pesos. Meron silang pinapa-order na trio na ulam tapos may kanin na talagang 265 na merong pakbet, nilagang baka at meron silang inihaw na manok. Depende sa inyo kung gusto niyo ng inihaw na manok o inihaw na baboy, pwede. At meron din ako in-order na takoya doon na nagkahalagang 199 pesos. Marunong ka ba mag-chopstick? <laughs> Hindi. O dyan pinili mo? At dahil nga marami pwedeng orderin dito sa food court, eh, meron din tayo in-order na bibimbap. Yan, yung mahilig sa bibimbap, yan, meron din dito. At syempre, tikiman time na. Ayun, ang in-order ko, nilaga. Yan. Ano siya, baga, isang orderan na siya, 265. May pakbet, may chicken, may nilagang baboy. Ah, nilagang baka. Hindi naman maalat. Ayos yung ano, pakbet. Sarap. Okay, game.
Oh, game.
Eh, game na.
Ayos. Oo.
Oh, galing.
Talo, Ate Tricia.
Ang galing ah.
Galing.
Galing, marunong. Try lang, no? Marunong pala eh.
At yun lang, mga boss, salamat sa panonood nyo at napakasimple lang ng birthday ng aking anak. God bless sa inyo lahat, mga boss. Salamat sa inyo. Bye-bye.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.